Dito guys nag-R G pala tayo at nagpanggap tayong broken. Binan ko na nga dito yung Karina at nagsabi na ako ng bakit ganyan yung mga babae? Sobrang sakit.
Hindi nga!
Anyari sa'yo?
Niloko ako.
Awit yan. Pabida ka kasi sa M L E. Bili ka ng lubid sa kaupuan.
Ginawa ko naman lahat eh. Sa mga hindi pa pala nakakakilala sa akin ay ako nga pala si Ch4ckbone, isang Roger user at top global chihuahua sa pet shop. So ito nga pala yung lineup namin. At ito naman sa kabalan. Shoutout pala sa mga solid supporters natin sa TikTok guys, salamat sa patuloy na suporta mga idol, mabuhay kayo hanggat gusto ng mama nyo. So dito guys, umpisahan na natin tong pagpapanggap nating broken tayo. Si Alucard ang una nating pagbuhusan ng ating sakit na nararamdaman. Dito guys nagchat na nga ako sa kalaban ng. Dito ko ibubuhos lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pare-parehas lang lahat ng babae.
Dami babae na yan. Pareko.
You know that I know that you know that I'll be there through the highs and lows. Keep you in mind if your heart gets broke.
Dito guys kinuha na namin ang turtle at magko-contest pa sana yung Alucard pero nakuha na namin at anabongan na namin siya.
Yeah. When you're down and down on your luck,
Nakalamang na nga tayo dito guys at hirap na nilang pigilan ang Roger nating sad boy.
you fall down, I'ma pick you up. I will be there. I'll be there, I'll be there, I'll be there for you. I'll be there, I'll be there, I'll be there for you.
Sobrang sakit talaga.
Kailangan mo na mapatahimik. Ako kupa.
So dito guys snowball na snowball na ang ating Roger kaya ito ang nangyari.
The river to the ocean, and there's no one else around. You won't question my devotion. Everybody Need somebody, yeah. Yeah, you got me. You know that I know that you know that I'll be
Nasipa nga ako dito ng Chou at nabigyan tayo.
close. Give you mine if your heart gets broke. By your side,
Dito napasabi na lang ako ng
I will be there.
hirap kumalaban ng broken no.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Okay lang yan pre.
Dito guys namatay ulit tayo pero inubos naman sila ng ating M M kaya natapos ang laban.
The teardrops are raining down. Tear at the ocean, and there's no one else around. No question, I'm broken.
Hanggang dito na lang guys, sana nag-enjoy na naman kayo sa ating trip ngayong araw.